Yan, yeah, just preparing. Pat! Sige! Yeah, ganda, ganda! <laughs> Pat! Hala, concert daw siya. Hala, pak, pak! Hala! Pak! Iyaw mo na. Back, back, boots and my bottoms, baby. Oh, too fat to Lunch, to had <laughs> to do had a touch. Hala, try you. The pants coming down. Now, German. sige. Kena ko nga. Di galak. Di galak sira. <laughs> Di galak. <laughs> sige. Di mo galak ta. Di ba? Mo. Tanggal na bang tanan. Oke, kau <laughs> support dalam baik-baik. Ya, sigi go. Sigi-sigi. Ganda lang, oh, it's very ano, it's ano, to, ano, oh. Shiny, memang bato-bato talaga. Ganda ng

Pushing up my bottoms, baby. Top of that to Shit! it. I thought okay. the next step. <laughs> pack and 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 pack pack, Sige, One. pack and pack and pack and dong. <laughs> Taruh kayak masih bulu sutan apa kayak. Go. Back and back and on. back and back. Back. Ah, is that cara da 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 Ini dokter tolong sih. Ha ha Well she's ready for her concert guys <laughs> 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 Now just stepping okay one two ready go yeah. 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 and loosen up my fans, baby hala. Ang oh, sarang kanta. Hala, Sara G. Pak. Hala, pak. Ha. Pak. And. Pak. Pak. Uh, very good. Pak. Pak. Headbang. Pak. Hala. Hala. Well, she's ready for her concert, guys. With her shoes. Ha? Ano ba na? Nagubad yung tiyeng ko. Pak <laughs> wow galing naman. Congrats na. okay, yes, for your new career. Yan. Abang may natutulog po dito. <laughs> Sorry ka. Halala for practice sa amin. Pak, hala. La. Sa iyo ang pagibig ko sa Galing mo. Congrats, baby girl. Wala yung mic. Hello po. Yan. So. Hello. Hala pa. Nagbobocalize siya. Hello. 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 pa. kayo. Hello. kayo. Hello. Pesop <laughs> na. Matar na <laughs> Hala! O, di ba? ya sa iya. Yeah, concert king Listen up my buttons baby laga na baby kung siya mapakala hala hala, pak, hala. Pak, pak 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 hala pak hala pak hala at ako kay kaya hala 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 <laughs> galing walang maliko ngayon Mariana Ah, uh, masih oyong siapa tu invite ko Ogil. Ano apa ano gerakan tambah Amanda? Sa iyo ang pag-ibig ko sa iyo napako ang puso sa iyo. Pak sa energy. Gatak <laughs> Galing, la ha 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 hala two. And one, two, three, four, five, six. Hala, hala, hala. Blaga seria. <laughs> <laughs> Ay, mo, ha mo? Palit ka. Palit ka. Hala. No, may contact lens daw siya para sa kanya. Yes. Pak hala. Hala. Ayo bakay basig makuan ba, si matim ma kuan ka. Matapila ka. Ma. <laughs> working ceremony mo <laughs> din. <laughs> Hubuo na lang ako tulog si vendor sa apak <laughs> ay. Sige na. Sige na. Ayan. So, kailangan mo siya itago, ha? Kasi, pa. Shhh. Ha? Ha? Tago na rin mo. O, susutin niya ngayong Saturday kasi may lakad kami sa Saturday.

hoy, may kukunin siya. O, ito yung sandal niya. Ito yung isa. Tapos, may mga siya sa si Brenda. Ayan, yung bigay po ng follower. Ayan, marami mga shoes dito sa side sa daan. di diba? Ay, side sa daan. Side sa daan. Ah, yeah. Yan yung contact lens niya. Wow, color blue. Ah. Baka <laughs> isda. Color blue nga? Baka mulmul just da? Wow, she's very ready. contact lens. Agi kan? Yah, yah palit. Ako lang nito. Ay okay, yung ay, okay. ay, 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 Lagi. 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 Tring. Tring. Tring tawag ka. Oh, wait lang.